Good morning, guys. Yan. Simula po kaninang madaling araw hanggang ngayon umaga, hindi matigil-tigil ang ulan. Yung ganitong klaseng ulan pa naman ay matagal-tagal ito. Pagka mahina lang.
Bakit yung mga ibang country nag-snow, pero except
Yan.
eh bakit yung mga yung
Naulan-ulan na linggo.
Isa lang ang Panginoon ni Direk Tia. Kahit isang lugar ka pa, isang Panginoon lang. Kaya nga pinagsama-sama yung Amerikano, pinagsama-sama yung Chinese, pinagsama-sama ang Pilipino, pinagsama-sama.
Yan. At hindi kami nakapagsimba ngayon, guys.
Kasi umuulan.
Dahil maulan. Kaya hindi nakapagsimba. Team bahay muna, team bahay. Ayan guys, at meron tayo ditong mga gulay. Malunggay at saka sayote. Ayan, dahil ngayon po ay maulan, masarap po ang sabaw. Kaya magtitinolang manok si Mr. guys. Ayan, at ito po yung ating karning manok. Ayan, masarap po ang sabaw kapag ka maulan. Ayan guys, at naghihiwa na si nanay ng sayote. Ayan. Nililinisan na guys ni Mr. yung manok. Yan po yung ating manok.
Sister.
Ayan guys, nakahiwa-hiwa na yung ating mga ano dito. Panlagay sa tinolang manok. Ayan, meron tayo ditong sibuyas, luya at saka bawang. Ayan, meron din tayo ditong sayote at saka yung siling haba. Si nanay at si Sophia ay ayan, nagtatanggal ng mga malunggay.
Ayan, dadalhin na natin to kay Mister. At si Mister ang ating chef cook ngayon. Po ay nagpapainit na ng ating lutuan dito sa malaking stainless natin para mas maraming sabaw. Masarap humigop ng sabaw kasi maulan ng panahon. Yan po, at maglalagay na si Mister ng mantika. Yan.
Luya.
Ayan guys, nilagay na rin ni Mister yung sibuyas tsaka bawang. Ayan, pagsabay-sabay na po yan. Haluin po muna hanggang sa mag-golden brown po yung ating mga ingredients.
Tayo natin magbango.
Mabango na nga, naamoy ko na eh. Ayan. Si Chef Chris. Ayan guys, at yan po ay nag-golden brown na yung ating mga ingredients. Isusunod na po natin yung manok. Ayan, at halo-halo. Ayan, ang bango. The best talaga guys si Mister magluto pagka tinolang manok. Pagka nag-request ng tinolang manok, siya magluto. Yan guys, at maglalagay na si Mister ng patis.
Yan po.
Ayan po, at hahalo-haluin po muna ulit guys.
Pakukulo patis para kumapit sa laman ng mga manok.
A few moments later.
Ayan guys, kuluan na. Gisang-gisa na po yung ating manok. Ayan, at maglalagay na tayo dyan ng tubig. Ayan, maglalagay na guys ng chicken cube. At ayan yung ating tubig.
Kulang pa po.
Much, much, much later.
Ayan guys, update po tayo sa ating tinolang manok. Ayan po ay halos 45 minutes na niluto. At yan po ay luto na. Ngayon po ay maglalagay na ng mga gulay guys. Ilalagay na ni Mr. yung sayote.
Palambutin na natin sayote.
Ayan po, at kuluan na po. Yung ating sayote guys ay malambot na. Ayan. Lambot na. Ayan, okay na guys. At maglalagay na si Mr. ng panimpla.
Color pink, color pink.
Yung ating magic sarap. Ayan, ilagay na rin po natin yung ating siling green.
5, 4,
Sabay na rin po yung ating gulay na malunggay. At wala po kaming nabiling dahon ng sili. Kaya yan po guys, malunggay na lang po yung ating ilagay. Ayan, at ito po ay konting kuluan na lang po ito at luto na. Pwede na pong kumain dahil ngayon po ay tanghali na. Napakasarap ng sabaw guys. Ayan po, at titikman po ulit ni Mr. guys.
Alam ng kasunod.
Ayan guys, at yung lasa po ay saktong-sakto na po. Ayan, luto na po ito. Pwede na nating patayan ng apoy. Ayan, at magsandok na tayo para kumain ng lunch. Wow. Sarap. Sige nga, ulitin mo. Picturean ko lang.
Manok.
Sige pa, damihan mo pa. Oh, ayan. Okay na. Ayan po, at kumakain na. Kain, kain na sila, kain.
Hi, Bayod.
Subo na, si Bunso, subo.
Hindi, ano, sa mga Twitter yung mga naka.
Oh.
Wala naman ako. Ay, ang sarap-sarap. Hindi, ng aking bala.
Kamu da, day, tabag, kuha kamo dito.
Yes, guys.
Ba?
Ah.
Yung
Ah, mag-cook.
puro kako.
Ito.
Kaya yung
Pork, guys, ang pinaka-favorite ko.
kayo mga ate, dito sa sabaw doon. Durugin mo yung kanin mo, anak. Mag-ubos ka ng kanin. Hindi palaging may kanin.
Ayan guys, at wala na pong ulan. Tahimik na po yung kalangitan. Ayan, pero yung ano, yung bundok ay ayan, di pa nakikita. Oh. Ayan, yung part na yan, bundok yan. Pero wala nang ulan. Ayan, tahimik. Ayan, yung ating mga halaman ay nadidiligan. Dahil yung ulan ay ating gabi pa po, maulan na hanggang ngayon. Ayan po, at si Adrian ay nagre-review. Dahil bukas ay second grading periodical test nila.